Kaya ubusin natin pagkain. Ang dami nagugutom ngayon mga kabayan. Bawal magtapon ng grasya. Magagalit si Lord. Kain po tayo. Isang kanin. Bili tayong kanin. Ayan. Tapos, isang gulay na laing. Ayan, laing. Kati. Laing nila, ayan o. Malabnaw. Ayun. Ayan. Magugulay na naman tayo ulit. Gulay tayo ulit. Ayan. Ayan o, laing. Tikman natin yung laing. Ayan o. Yung laing nila maasim. Maasim laing nila. Parang ano, parang kulang sa gata. Ayan o. Mm. Yung laing nila maputla. Ayan o. Mm. Kulang sa gata. Marara, malalasahan mo agad eh, oh. Mm. Pero okay na. Hindi man tayo ma marte sa pagkain eh. Naano ko lang, na nalasahan ko lang talaga kulang sa ano, sa gata. Malabnaw. Hmm. Tapos yung sahog niya, yung ano, alamang. Alamang ano nila. Sahog yun, oh. Alamang. Kain. Isang kanin lang yan, no? Order natin isang kanin. Okay na sa akin yung isang kanin na order. Marami na nga eh. Marami na. Hmm.
Mm. Ubusin natin to. Bawal magtapon ng ano, pagkain. Dami nagugutom ngayon. Mm. Mm. Napansin ko dito sa ano, sa laing, mas marami yung ano niya, yung tawag niyan, yung tangkay, ano? Mm. Mas maraming tangkay kaysa sa dahon. Puro tangkay, oh. Dami. Tama-tama lang kasi ano eh. Okay yung pagkalabnaw niya pero masarap manghang. Yun ang gusto ko, manghang. Ganun ako ma-, ano, ma, ma ano ko sa mga panlasa. Uh, ano ko sa lasa. Manghang siya, okay sa anghang. Yung kulang ano lang dito, yung malabnaw sa sagata. Pero okay na rin. Hmm. Sarap. Nakita mo mga tangkay, dami oh. Hmm. Yung tangkay oh. Alam mo naman, kanya-kanya tayong ano sa pagluluto, hindi para parehas. Saan na lang yan, ginagawang diskarte. Ang akin naman, pag ako naglaing, mas gusto ko yung malapot. Pag naglaing ako malapot, yun ang gusto ko. Kailangan ubusin natin to, bawal magtapon. Marami nagugutom sa panahon ngayon.
Ayos ah. Nakain akong ano ah. Ang tawag nun, yung labahita. Perfect. May halo para siyang labahita. Tama-tama. Hindi lang alam ang nilagay nila, may labahita pa. Yung ang ano, yung talagang the best, yung hinahalo sa gabi, labahita. Yung labahita na ano, yung puro laman na hinihimay lang. Sarap nun. Mm. Mm. Kaya ubusin natin pagkain. Ang dami nagugutom ngayon mga kabayan. Bawal magtapon ng grasya. Magalit si Lord.